Kung magkaroon ka ng violation katulad nitong sa akin, flag behavior, makukuha mo ba ang sahod mo? Ang sagot ko, depende. Kasi katulad ditong sa akin, nagka-violation ako noong April 2023. Naka-on hold yung sahod ko. So ito papakita ko sa inyo. Ayan po, ito yung sinahod ko noong March. Ayan oh, March 2023. So ang nangyari dyan, na payout sa akin is November na 20, ano, November na siya binigay. So ilang ano, March, April, May, June, July, August, September, October, November, halos 9 na buwan bago binigay sa akin yung sahod ko dyan dahil nagka-violation ako. So, ganito yan guys. Kung halimbawa, ay palagay natin, nagka-violation ka nitong month of January, tapos may earnings ka nung December, dapat makuha mo talaga yung sahod na yon, yung sahod ng December. Kasi nagka-violation ka January. January ka nagka-violation eh. So, katulad dito sa akin, ayan oh. So, ang mangyayari dyan, kung ano yung earnings mo ng January, yun ang hindi mo makukuha. Pero yung earnings mo ng December, makukuha mo dapat yon. Pero depende. Kung lalo na kung yung violation mo is unoriginal or copyright issue, depende yan. Kasi kung i-claim nung may-ari ng video yung earnings mo, wala kang magawa dyan. Pero kung ang violation lang naman is iba, katulad yung sa akin, flag behavior, ibibigay talaga sa'yo yan. Kaso, medyo matagal nga lang. Kasi, iimbestigahan muna nila eh. O, di ba? So, ganun lang. Kaya kung may naka-on hold kayong sahod dyan, kung naka-on hold pa yung sahod nyo guys, ibig sabihin yan, under investigation, mataas ang chance na ibibigay sa iyo yan. Pero kung not payable, wala nang pag-asa yan. Not payable, wala nang pag-asa. Okay?